Kaganapan sa bahay. Luluto na ng Shanghai, oh.
Abalot pala.
Yung pang Shanghai.
Sabi mo na kay Siri?
Ha?
Sabi mo na kay Siri yun?
Alin?
Yung product?
Yan, tama na yan. Habain mo. Yan. Para maluto. Pang barbecue. Lechon pata. Apritada. Ito, nagluluto na si nanay ng pangulam. Nilagang buto-buto.
<laughs> Eh, exposure.
Ito ang aking tagabalot ng wrapper. Hindi pa siya medyo sanay kaya palpakin pa.
Pansin ka?
Ito si Hayaw. Mag-aalmusal pa lang. Anong rep? Isda, ham. Oh, dami. Soft drinks. Oh. Oh, oh, perfect, perfect.